Raffy Tulfo, may ipinabatid na mensahe para kay Attorney Libayan sa programa nito na Raffy Tulfo in Action. Attorney Libayan, muntik na nga bang maluha sa mensahe ng senador?
This is a death wish on me. This is a death wish against me. They're talking about a specific person and that specific person is me. Tapos ngayon, tignan nyo sa dulo kung hindi pa tungkol sa kamatayan ko ang sinasabi niya dito, magpapadala siya ng bulaklak.
Magagawa mo bang mag-isip ng di maganda para sa iyong kapwa tulad ng pagbanggit sa kanilang kamatayan para lang sa iyong sariling kapakanan?
Raffy Tulfo is wishing me death here. Magpapadala pa siya ng bulaklak.
So darating yung time, baka sumabog na sa puso, Mm. atakihin. Mm. Eh ako naman handa magpadala ng bulaklak.
Even to my worst enemy, yung tao na pinaka-hate ko, I will not wish death on them.
Yo, magandang araw sa ating lahat and welcome sa isang naman pong talakayan at kwentuhan. Once again, I'm your Kasabat, na kung saan I'm trying to influence you how to think critically regarding sa mga viral issues. And for today's topic po, ang pag-uusapan po natin ay isa doon sa mga content na ginawa ni Attorney Libayan na kung saan nagpapakita na ito daw si Senator Tulfo ay nagbigay ng isang death wish para sa kanya.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
So dahil sa pangyayaring yan, medyo limited lang po yung aking ibibigay na information regarding sa kanya. So sa mga tao po na hindi nakakakilala dito kay Attorney Libayan, siya po ay isang trial lawyer na kung saan ginagamit niya yung kanyang kaalaman plus yung technology natin na meron ngayon para makapagbigay ng free legal advice dun sa mga taong kapos sa kaalaman pagdating sa batas.
Ako po si Attorney Libayan, isa po akong trial lawyer. At syempre, ulitin ko ulit, issue po, hindi tao ang usapan dito sa batas natin. Dito sa batas natin, ang pinag-uusapan natin ay issue, hindi tao. Ano po? At syempre, dahil batas natin ito, batas ang pinag-uusapan.
So balik tayo dun sa issue, no? So yung sinasabing video dun sa content nitong si Attorney Libayan ay nangyari dito sa Wanted sa Radyo sa kanilang regular time slot noong October three, taong kasalukuyan.
So sa simula ng video, makikita na nag-uusap nga lang itong si Mister Tulfo, si Attorney Villamor at itong si Melo Yap sa kanilang mga agenda, no? And then, walang ano, no? Biglang nagsingit itong si Mister Tulfo ng mga ganitong klaseng kataga. Sa mga hindi nakakaalam, itong si Mister Tulfo, kailangan ko pa bang ipakilala? Sige, pakilala na lang muna natin.
Doon sa mga taga-gobyerno, sino ba naman kayo para makilala namin? Kumbaga, trabaho namin, obligasyon namin na kailangan makilala kayo isa-isa. Ang yayabang yun, sarap niyo pagtatadyakan.
Eh, suplado naman pala eh. Huwag na lang. So balik tayo doon sa video na kung saan ito nga yung video na sinasabi ni Attorney Libayan na nagpapabatid niya na mayroong death wish na binitawan itong si Raffy Tulfo para sa kanya.
Absorb.
May iyak na naman dito ulit.
Ha?
May iyak na naman nakikita ko.
Sino?
May manggagalitin na naman, manggigigil na naman.
Kaya mo na, Sen. Eh, mm, ah, um,
Hindi, kaya mas gusto ko eh, pag habang nagagalit, natutuwa, promise, I swear to God, natutuwa ako dahil makikita mo yung parang may sakit na eh.
mm, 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 mm.
Totoo yun. Mas maganda nga, tuntuwa ko habang uh, gigil.
Ay, basta't may ma- marami, marami ka na makakampi, Sen.
Sabi ko, ba, ba, baka balang isang araw, tumaob na lang.
Kaya huwag kang mag-alala. Ah, wag naman.
Hindi, dahil sa sobrang sama ng loob.
Mm, mm.
I mean, sa sobrang gigil. Hindi kasi kuminsan nakikita ko, eh, wala akong <laughs> paano dito. Yung bang sa sobrang gigil na gigil na, kumbaga, gin, hindi, ginawa na lang mission sa buhay yung magalit.
Sari, ba't tuwan-tuwa ka, Sari?
So, yung, makikita mo yung gigil talaga. Mm-hmm. So, darating yung time, baka sumabog na sa puso.
Mm.
Atakihin. Eh ako naman, handa magpadala ng bulaklak. Di ba?
Mm.
Anyway, uh,
So after nga po maipalabas ng video na ito dun sa Wanted sa Radyo noong October three, taong kasalukuyan, nagkaroon agad ng spekulasyon itong panig nitong si Attorney Libayan na yung pinatutukuyan nitong si Senator Tulfo ay ito ngang si Attorney Libayan. Ito ay sa kadahilanang itong si Attorney Libayan ay kilalang kilala nitong si Mister Tulfo at ng iba pang mga Tulfonatics na tinatawag nga na itong si Attorney Libayan ay numero unong kritiko nitong si Mister Tulfo.
This is a death wish on me. This is a death wish against me. May, may, may mga binanggit siya dito, mga kabatas natin, na salita na tataob ako, sasabog, at padadalhan niya daw ako ng bulaklak, mga kabatas natin.
mas maganda nga, tuntuwa ko habang uh, gigil.
Ay, basta't may ma- may ma- marami, marami ka na makakampi, Sen.
Sabi, sabi ko, ba, ba, baka balang isang araw, tumaob na lang.
Kaya huwag kang mag-alala. Ah, wag naman.
Baka balang isang araw, tumaob na lang.
Ah, wag naman.
Well, kung titignan natin, ano, may posibilidad at may punto, no? Kasi kung titignan natin at pakikinggan natin maigi at i-analyze natin yung mga sinabi ni Mister Tulfo dito, kasi simula dun sa kanyang sinabi na malay mo balang isang araw,
Isang bala ka lang.
hanggang dun sa word na tumaob na lang,
Naman ang patay dahil sa pagtaob ng bangka na hinugupit di umano ng buhawi.
Nawala ng kontrol ang driver, sumadsad sa steel barrier hanggang tumaob sa gilid ng kalsada. Sa limampu't tatlong sakay ng bus, patay ang dekano ng isang kolehiyo na nakabase sa Bangued, Abra.
idagdag mo pa yung reaksyon nitong si Attorney Villamor ay wag naman.
Awag naman.
Raffy Tulfo is wishing me death here. Magpapadala pa siya ng bulaklak.
So dito sa video na to, nakita natin na kumpletos recados hanggang dun sa pagpapadala ng bulaklak. After tumaob, may iiyak. And then, may mag-aalay ng bulaklak. Ganun ba yun? Pero, meron lang akong tanong. Nasaan yung galit na galit at yung sumasabog sa sama ng loob? Baka nandito.
Matigas ka eh. Gusto mo? Gusto mo magpapahiring ako, tawagin ko si Bonoan, pati ikaw. Gusto mo?
Ayos ka ngayon. Dagdag ebidensya tayo niyan.
Diyan na naman si Melo. <clears throat> So ano ba yung mga pwede nating matutunan mula sa issue na ito? You can change someone who doesn't see issue in themselves. Uh, isa sa pinaka main factor dito, no, mga, mga kasabat, ay yung pagiging uh, masyadong mataas nitong si Idol, ano, na halos hindi na siya marunong makinig. Or siguro nakikinig siya, yun na nga, no, pero hindi niya iniintindi yung sinasabi sa kanya. Isa sa pinakamahirap na part kasi dito is yung kukumbinsi ka ng isang tao na sobrang taas ang tingin niya sa kanyang sarili, na kung saan hirap na hirap kang kumbinsihin dahil akala niya lahat ng nalalaman niya ay tama. Pero bakit nga ba nag-exist yung mga ganitong klaseng mga tao? Siguro dahil din dun sa sinasabi natin na maimpluwensya sila, no? May impluwensya, marami silang tagasunod, maraming naniniwala sa kanila, kung kaya hirap silang tanggapin kung may pagkakamali sila, hirap silang tanggapin yung pagkakamali nila. Mas ipipilit pa rin nila yung sa kanila kahit mali dahil ang naniniwala sa kanila ay napakarami. Hindi nila magagawang aminin yung pagkakamali nila dahil nga pag once na inamin nila yung pagkakamali nila, marami yung maapektuhan. Kaya dito sa part na ito, ng issue na ito, hindi lang isa yung involved dito. Ang problema dito, yung mga tao na sumusunod dun sa mga tao na hindi marunong tumanggap ng kanilang pagkakamali, ganun na rin yung nagiging mentality nila. At dahil dito, napipigilan yung pagsulong ng pagbabago ng kamalayan ng isang tao. Ngayon, ano ang pinakamagandang solusyon dito? Matutong makinig. Matutong umunawa. Try mong i-consider yung mga bagay na inaakala mong mali dahil kalaban mo or dahil taliwas dun sa paniniwala mo. Try mong i-consider. Remember, hindi ito tungkol dun sa kung sino mas marami at sino mas kukonti. Hindi porket kayo yung mas marami ay tama na yung pinupunto ninyo. At hindi porket yung isang panig ay mas kakonti, eh dapat nang kaawaan at sabihin na sila na yung tama. Tandaan natin, ang pinaglalaban dito ay yung punto na pumupuntos at yung tama na may punto.
Mga asong naloloko o nagpapanggap na tao, pangakong matamis, puro langaw at ipis. Sa bawat tampi at sulok, pagkatao na.